Kay di ko kamao.
<laughs>
Pero karon na.
Ay, mundo pa.
Unsaon man?
Pisi lang, iwakli ang humon, ano ba na.
Nya unsaon man ako?
Bira lang pisi tupong siya ipundok sa gilid ang pisi. Ana.
Na.
Diha. Mm.
Hindi ka man marunong. Ay nakog nanay buya ha.
Pundok ka na yung pisi di ana.
Practice siya kay magtukod mig panuluyan.
Atik.
<laughs>
Ako di na lang ko mangandol.
Mao.
Kapoy barato.
Gawa sa barato no, kakapoy ani eh. Ang asawa apil
Apoy.
Kapoy barato.
hago.
Imo lang.
Ago.
Imbis lami ka tutuog buntag mata pa kay nagunahon na pas pag daghang puksion.
Daghan ko ah.
Ginoo ko. Kung nila daghan ko nga kuha ng panuloy ko daghan basta
May lang dakog pambot kay balag barato basta daghan.
mm. At diba pag usay aping apas lang nako ingon ani tabagak. Kay bisa pa maghapon kag puksi kisong buok ug ginato.
Oh, tabagak. Tagpisong buok.
Di kay ka balibaras buwaran anak basta tabagak. Pero tuloy, baho na ng tuloy.
Labay.
Agi na naman ito sa Bakawan, buha mi singkwenta mil. Bahin largo. Grabe tabagak eh.
Nindot tabagak ay.
Buya.
Karon ihit naman.
Niwa ang tabagak.
Wa man tabagak no.
Naneon pagkarga sa pukot, guys.
<laughs>
Ice cream yummy. Ice cream good.